Ito yung papakita ko lang sa inyo yung ano, yung tanim kong kamatis sa aming bubong, so sa rooftop. So tingnan nyo, nakikita sa likod yung condominium, yung Amaya Condominium. So yan naman ang malago yung mga kamatis dyan. Nakalagay lang, nakatanim lang yan sa paso. Maliit na paso lang, pero tingnan nyo naman, maraming bunga siya. At malago. Marami sila, mukha silang, actually hindi naman siya marami, mga ilang paso lang yan eh. Pero kung pag nabidyohan mo, tingnan mo, akala mo marami. So, yan o, malapit na silang mahinog. At meron pang mga maliliit na makikita na ano, dito banda. So, marami na ang malalaking bunga dyan. Yan. At ilang araw na lang malamang mahihinog na yan. At yan, oh. So, magaganda at makikinis ang mga bunga niya. At malago sila ngayon. Tingnan nyo, nakatanim lang sila sa paso kasi nasa ibabaw to ng bubong, eh. Kaya nakikita yung condo, yung Amaya na condo doon sa bandang background, sa bandang likod. Yan lang po. So, pinagtiyagaan ko yung itanim dyan at gumagamit pa ako ng hagdan para diligan yung mga kamatis na yan. So, araw-araw ko siyang dinidiligan kasi isang araw mo siyang hindi madiligan, nalalanta kaagad. At kapag nalanta na siya, nasisira ang kanyang bunga, hindi na natutuloy ang bulaklak, hindi na natutuloy sa bunga, kaya kailangan pagtiyagaan siyang diligan palagi. Araw-araw halos ang dilig sa kanya. Yan lang po at magandang panonood sa lahat. Huwag kalimutan mag-subscribe sa